Ito lagi kong dala pag nagra-ride ako. Diba? Easy mga kabikers. Hindi ka mahihirapan. So mga kabikers, ganito lang to pero malupit to.
Go, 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 go.
What's up mga kabikers? Ngayon magpapalit tayo ng gulong. Di bali, uh, kakatapos lang natin mag-ride ng uh, Cavite Loop. So sa mga hindi pa nakakapanood ng Cavite Loop natin, panoorin nyo, lalagay ko dito ang uh, pinaka-link. So napakaganda sa Cavite Loop mga kabikers. Uh, nag-reverse sa uh, Nasugbu, Batangas tayo. Ang hirap ng Nasugbu, Batangas ha. Laspag tayo doon. Pero enjoy mga kabikers. So yung mga kabikers, pagpapalitin natin tong gulong buhat dito sa may uh, likuran, papalit ko siya dito sa may harapan. Kasi makikita nyo mga kabikers, makapal pa tong harap ko. Pero tong uh, rear tire ko is pudpud na yan mga kabikers. Manipis na yung mga spike niya. So nandito lahat ng uh, pwersa sa likod, kaya kailangan palitan na to. So balak ko kasi magpalit ng uh, isang set na lang mga kabikers, kaya hindi ko pwedeng palitan to kaagad ng ibang tire. So mga kabikers, kung meron kayong marerekomenda magandang tire, so i-comment nyo lang dyan sa baba mga kabikers. twenty-niners tong gulong natin. So mga kabikers, ito yung harap. Mapapansin nyo, ayan o, almost bago pa yan. Sayang naman, may iwan tong uh, model na to. Ito yung pinaka-model niya kasi, oh, C S T tire M T B. So kung magpapalit na ako ng gusto kong gulong, isa lang, sa likod lang, hindi magiging baduy siya, di ba mga kabikers? So para makatipid tayo mga kabikers, ganun lang gagawin natin. Pagpapalitin natin itong harap, lagay natin siya sa likod. Kasi itong likuran mga kabikers, itong persado. So kailangan na magandang tire natin dito. So pag pinagpalit natin yan mga kabikers, magsasabay lang yung mapupudpod. So pag nagpalit tayo ng tire, isang set na lang yon mga kabikers. Nga pala mga kabikers, kung bago ka pa lang sa channel na to, uh, please subscribe mga kabikers. Ayon sa YouTube mga kabikers, ninety-five percent ang hindi pa nakasubscribe sa atin. Lahat ng ninety-five percent nanonood lang. So subscribe na kayo mga kabikers para enjoy tayo. So yun mga kabikers, umpisa na natin. Babaklasin natin tong uh, gulong. Pagpapalitin natin. Let's go mga kabikers.
Bali ito yung pito mga kabikers. So, meron tayong range dito. Pindutin lang natin yan. Yan. Singaw na yan. Lalambot na yan. Yan. Lambot na siya. Ganun lang mga kabikers. Tapos ngayon mga kabikers, re-remove lang natin tong nakagulong. Tatanggalin natin yan. Di bali mga kabikers, meron akong ginawa ditong D I Y. Ito lagi kong dala pag nagra-ride ako. P V C lang to mga kabikers. Hinati ko yan. Ito yung P V C na tubo, na plastic to mga kabikers, pero matibay siya. Hinati ko siya sa gitna, tapos uh, ginawa ko matulis dito. Pag yung pinasok mo siyang ganyan, no, pasok mo siya dito. Tapos gaganyan mo lang. Oh. Diba? Easy mga kabikers. Di ka mahihirapan. So mga kabikers, ganito lang to pero malupit to. So yun mga kabikers, nabuksan na natin. Itong ginagawa natin mga kabikers, basic na to sa atin, no? Pag naglo-long ride tayo, napaplatan tayo. So ganito lang ginagawa natin. Yan, tanggal na natin tong uh, interior. Tabi muna natin. Pangalawa mga kabikers, tanggalin na natin yung buong gulong. Lagay natin siya dyan. Yan, tanggal na siya. Ito yung wheel set natin, tabi muna natin dito. So next naman tayo mga kabikers, tong harapan naman mga kabikers. Tanggalin natin yung hangin. So yun mga kabikers. Okay na hangin, tanggal na. Ngayon, same procedure mga kabikers, tanggalin natin yung gulong. Ito pa rin yung uh, magic tools natin na ginawa. Bilis lang, di ba mga kabikers? Easy easy. Kahit babae mga kabikers, kayang gawin to. Ito lang ang katapat niya.
Yun. Ayos. Next. Yan pa rin procedure. Okay na, tanggal na. Mga kabikers, total magpapalit, pagpapalitin na lang din natin itong gulong na to. So may bago akong interior dito. Ito na ang gagamitin ko dito. Kasi ito, may mga patch na to, itong luma natin. Pero maganda to. Original na Maxxis to mga kabikers. Manipis lang siya oh. Kumpara sa Black Cat. Ito yung Black Cat, makapal, medyo mabigat. Mabigat yung uh, Black Cat. Itong uh, Maxxis, ano siya, light. Very light. Tas ang lambot. No? So, papalitan ko na muna to mga kabikers. Ito na lang to reserba. So, itong uh, bago, ito na yung gagamitin natin. Lagay na natin siya dito sa may likuran. Bali, ito yung uh, suksukan ng pito mga kabikers. Susok lang yan dyan. Habang pinapasok natin, nilalak na rin natin siya para mabilis. So, ayun na mga kabikers, naigpit na. Tapos gamitin natin itong uh, magic natin. Magic tools. Okay na, okay na. Pasok na. Di ba mga kabikers, ang bilis na ito. Kasi pag ito, pumasok dito sa rim, mga kabikers, pag ganyan, umiikot lang yan. Ayun ang purpose nito, itong uh, corner na to. Tapos ito na mga pinakatulis, siya yung pang, pwede mo pang tikwil. Diba? Ito yung pang uh, ano mo, pang hila mo. Tapos pwede rin pa ganun. So yun ang uh, purpose nito mga bikers. Lagi kong dala to. So okay na mga kabikers. Both side, nakalock na yan. Di bali, hangin na na lang.
So ayun, okay na mga kabikers. Matitigas na yung mga gulong, napagpalit na din natin. At uh, sasalpak na lang din natin to. Lagay natin itong uh, front tire. Ipan lang natin mga kabikers bago natin i-lock. Yun. Rear tire mga kabikers. Medyo bumigat yung uh, rear tire ko. Gawa nung uh, lock nut. Ay. <laughs> Medyo bumigat siya. Gang nito eh. Iba talaga yung uh, interior ng uh, Maxxis. So comment nyo lang mga kabikers kung anong magandang uh, gulong para sa ating uh, M T B. Yung mga ginagamit yung gulong mga kabikers na quality. Ayan na. Kapit natin yung uh, spring. Tapos yung lock. Ayan na mga kabikers. Check up ko lang kung uh, align pa yung uh, gulong natin. Medyo iba na kasi yung uh, may konting gewang na rin siya eh. So next time naman, may mga maintenance din pa tayo dito eh. So yun mga kabikers, okay na. Nasalpak na natin. Test ride tayo. Okay na to mga kabikers. Mga kabikers, okay na yung uh, bike natin. Napagpalit na natin yung gulong. So makakatipid tayo. So see you on the road mga kabikers. Don't forget to subscribe mga kabikers. Ahoo!